Unang kita ko pa lang na inlove agad ako sa kanya.
Sa isang sulyap mo.
Ngayong araw ay pupunta tayo dito sa Kawasaki Imus para bumili ng ating pinapangarap na big bike.
So, ayan guys.
Dumaan nga muna ako dito sa bangko para i-withdraw yung ating inipon para sa ating dream bike. Eto nga pala yung pinakamalapit na Kawasaki dito sa General Trias. Kaya naman nandito na kami at medyo nahirapan lang ako mag-park dito dahil kita nyo naman maraming nakapark, malamang maraming bumibili dito. Dati lang pinapangarap ko lang to na balang araw makakabili rin ako ng big bike sa pamamagitan ng pagsisikap ko. At kung kaya kong gawin yon, kayang-kaya mo rin gawin yon, boss. Maniwala ka lang sa sarili mo at samahan mo ng sipag. Napakarami nga palang pagpipilian dito. At ang una ko ngang choice dito is yung Ninja five hundred Special Edition. Pero nung nakita ko si Z X four R R twenty twenty-five, bigla akong na-in love dito.
Alin yung ito?
Opo, yung sinend ko po sa inyo, sir. One color lang po kasi ito, sir. Tapos yung twenty-five model.
Tapos ito yung standard. Ay, ah, ano to?
Ah, Ninja one thousand S X.
Ah, one thousand.
Ito yung standard version.
Ito yung isa yung standard version.
Yan yung standard version.
Ano pinagkaiba ng dalawa? Ano kulay available na dito?
Green lang po yan.
Ah, green lang. Ano maganda sa dalawa? Pag Ah, mas mataas doon.
Ay, konti rin sa five hundred.
Ah, ah, talaga ng five hundred. Abot kapag nakatagilid.
Try mo, sir, i-try. Pag itatayo mo siya, sir, mas magaan.
Baka mamaya sakit.
Pag ilalagay mo siya dito, pag itatayo mo.
Pag
Para mas magaan sa ulo. Okay na po. Payment na lang. Ito na lang.
Ano tawag? Parang ang ganda. Ah, parang mas ano nga. Mas
Try mo, sir.
ay, baka ano,
Tignan mo yung Hindi po.
mas mababa nga rin.
Sarap din. Ah, parang mas mababa ito, no?
Yan, si Charlie P C C din. Konti lang yung difference sa price.
Kasi parang trip ko yung mga ganito.
Ninja talaga yun ano.
Ano ninja.
Pero try niyo po.
Angas kasi. Parang ano, hmm. Hmm. Parang mas maangas talaga.
Mm. Mas maangas nga.
Kaso hindi siya keyless.
Hey. B, tingin ka dito.
Kaya pag ano ito.
Ano, ma'am?
Yo, what's up? At syempre, bibili tayo nito guys. No? Babawasan natin yung... Lapit mo, lapit mo. Lapit mo. Babawasan lang natin to. Tapos bibili tayo nito guys. A X four R R. Try natin. First big bike ko to. At, uh, ayun.